Yatang gaanong mangga. Mga hinog, ano?
Ayan po, ang dami. Dadamihan mo.
Wala pa pong mga hinog.
Ayan, oh.
Yun sa dulo.
Ito pala. Ito legit na talaga ito. Kasama. Wow. Yung dalaga.
Dalaga, 380 po.
380 pala ang hiwang dalaga. Ang dalaga, no? Ha? Sino?
Ayan, mga bago yan.
Oo nga eh.
Kafarmer.
Ano, bili tayo? Magkano ang sungayan dito?
Mga yan daw, ma'am. Apapo na malalaki, oh.
Grabe oh, 500. Mahal talaga, no? Sana naman tayo mga ka-farmer. Siyempre, Zambales pa rin. Nandito naman po tayo sa Iba, Zambales. Pero hindi po araw ng palengke. Magandang pumunta dito araw po ng palengke. Hindi natin na-tiyempohan. Sabado kasi tsaka Linggo. So, ayun. Pero ganun pa man, okay pa rin yan mga ka-farmer dahil tayo po ay magche-check ng mangga. Checkin natin ang mangga. Bili tayo ng, baka makachamba tayo ng maliliit. Yung maninipis yung buto. Kasi season na daw ng mangga dito. Actually, malapit na ang kanilang Mango Festival. Makikimarites tayo kung kailan yung kanilang Mango Festival. Wala pang ang gaanong hinog, oh. Wala pang gaanong hinugens. Doon sa kabila, hanap tayo ng hinog. So, ito, legit na, nagaling Zambales na to mga ka-farmer. Hindi na to angkat. Wala. Mga pahinog.
Wala pa yung maliliit.
Pahinugin pa. So, wala pa ata ah.
Ano yun, sir?
Wala pa yung mga maliliit.
Ang bangko, nakatanga.
Ano yun, sir?
Wala pa ho yatang gaanong mangga. Mga hinog, ano?
Ayan po, ang dami. Dadamihan mo.
Wala pa pong mga hinog.
Ayan, oh.
Yun sa dulo.
Ito pala. Ito legit na talaga ito. Baka sa Masinloc, makachamba din tayo. Bango. Bango? Bango po. Magkano po ang kilo ngayon?
120.
120.
Ano na po ito, no? Talagang, kailan po palang Mango Festival ng Zambales? Iba? Sa Iba yun, di ba?
Umpisa na po.
Sa totoo lang
Hindi, yung pinaka-festival po. Di ba may araw yun na...
Sa April pa yata yun. Ay, sa May.
Ah, May pa.
May
Anong me?
Ah, May 2.
May ano?
Hanggang 11 po.
Ano yun? Parang pinaka-fiesta ng mangga, ganun.
Opo. Doon po kayo pupunta, nagpa-vlog po.
Oh, wala pang mga view ko doon.
May 2.
Wala pang yung mga maliliit, ano? Hindi matamis yun, ano? Manipis yung buto, no?
May pwesto kami doon eh, sa Capitol.
Ah, kasama kayo.
Sama ko. Ay, yung pinaka number 1 na number.
Doon sa Capitol, mag-vlog ka doon.
Kaya nga eh, May 2 hanggang 11.
Pero yung event ata ng mga trade fair, ano, mga 8 ang simula.
Yung iba-ibang event.
Yung 2, puro ano pa lang yun, marathon, mga ganun.
Ah, pero
Ay, yung
Pero yung pinaka,
yung i-feature nila yung
coverage nila nakaraan, ang ganda eh. Ang ganda po, no? Yung coverage nila, no?
sa ano, sa mga 7 to 11, may mga booth na doon na yung bawat bayan.
Pag nakita niyo po yung mga puno, magaganda na yung mga
oo.
Saka may yung parada.
Oo, yun nga, yun.
Hindi sa cellphone yung schedule mo. Kaya mo kaya sa ano, Zambales Tourism.
Yun ang magandang punta.
Andun yung
Ah, search na lang namin. Oh, sige.
Zambales Tourism.
Thank you, thank you.
program.
Ayun. So at least nakapagtanong. Oo. Bibili pala tayo ng pasalubong kay Reyna, ano? Siyempre. Malamang mamamana ng isda yon at magpipilit na makapagpadala ng isda sa akin. Ako, dito tayo. Di pwedeng pakita yung ulo. Ulo ng... Ano ba yung gusto? Ano yung dadalhin natin kay ano? Bebe? Siyempre. Baka o baboy? Oh, baka nga. Baboy naman, ayun. Tingin tayo ng isda muna. Baka makachamba na tayo ng hinahanap natin. Pwede na. Nag ano ako ah.
Bunding.
<laughs> Madurado talaga ngayon eh. Ayan ah.
Oh, bira po ang dorado bo.
Ay, dami. Galing kami Subic.
Ayan, salmon eh.
Salmon. Ayan ah.
Ito, tuna.
Gahanap ako ng... Yung wala ang hinahanap ko eh.
Ayan, Blue Marlin.
Hinahanap ko yung wala. <laughs> Wow.
Sa inyo, sir?
Yung pwedeng i-yellow sana, buo. Oy, good morning. Anong araw pa palengke dito?
Ano ka naman?
Sabado, Linggo?
Sabado.
Ayun.
Bumili ka na sa akin nun eh.
Kaya nga eh. Parang gumanda ka lalo ngayon.
Yung vlog mo. Ganun talaga, sir.
<laughs>
Ito masarap na isda, oh.
Mahal naman ngayon.
250 mo na lang.
Anong luto ang ano mo dyan?
Sarap. Parang maya-maya ang lasa nun.
Ha? Panigang.
Nanonood ako ng vlog mo eh.
Galing kami ano.
Iba-iba ibang anong palengke pinupuntahan mo.
Nag-ikot kami ngayon. Oo. Galing ako Subic. Kami kanina.
Walang isda doon.
Gabi, puro tuna.
Puro tuna kasi panahon ng tuna ngayon.
Oo.
Ito masarap na isda oh.
Sige, tingnan ko muna. Titingnan ko yan, no?
Sige.
Ikot muna ako.
Sir, yellow pin, sir.
Ito, dorado din. Oo, tulingan talaga, oh.
Sa inyo, sir. Pusit, sir. Galunggong. Dorado, sir.
Dorado. Nakabili ako sa Subic, maliliit, 80 kilo. Pero maliit, pero ito 200 doon. Magkano dito? Oh, 220. Parehas lang halos, ano, konti. Ayan. Araw pala ng palengke dito, Sabado, no?
Kung kasi sa Subic, mura talaga doon.
Oo. Bagsakan eh.
Ah, bagsakan. Kaya yung
Pero konti lang naman diferensya.
Madam, may nadaing na po.
Oo, oo.
Gusto niyo po yan?
Aswang.
Opo.
Aswang ito, di ba?
Opo, ito po, may nadaing na 100 pang isang kilo dito po sa nadaing 100 din po.
Aswang, eh.
Ibabawat Shanghai.
Ginagawa daw ano yan eh. Ah, Shanghai.
Opo, ito po malambot lang ang nadaing na.
<laughs> Oo nga, no. White meat din pala, no.
Yan, dinadaing na po. Gusto niyo po.
Dati pinamimigay lang ng mangingisda.
Opo, pag maraming huli, isa nga isa mahal na ng gasolina, dapat lahat ibinta na.
Binenta.
Tama po ba?
Yes. Ayan. Galing, galing. Ayan, oh. Aswang. Oo, aswang. Talagang aswang, ano? Oh, seaweeds mga ka-farmer. Ayan. Napakarami ditong seaweeds.
Seaweeds. Masarap yan.
Oo nga, kaya lang hindi. Paano natin? Uy, maliliit naman, kawawa.
Uy, teka lang, iikot pa to.
Oo.
Pampangat. Pangat sa mangga.
Pangalawang init, pangatlong init. <laughs> Talakito, Kens. Ayan. Talakitok, talakitok. Oo. Ayan. Uy. Etong ano, masarap na talakitok, kulay blue.
Talakito po. 300 na lang, sir, isang kilo.
300 ang kilo. Sa Maral, magkano?
350 po.
Mahal talaga sa Maral, ano? Dito sa pinsan ng Maya-Maya,
300.
300. Ayun. Teka, ikot muna tayo. Thank you, thank you. Ito maganda, oh.
Yes, sir. Sigang. Ito ba yan?
Pangsigang, oo nga. Sweet and sour, masarap din yan.
Matulingan. Tuna. Talakitok. Ayun, no? Ay, dito, dami. Wow. Oh. Ha? Isa pa sa hindi pa natin nakita, bebe. Kitang, ano? Wala pa, no? Ayun, no? Lapad na, ano? Gusto ni Papa Yam yan, ha? Magkano po yung, ano? Yung dalaga?
Dalaga, 380 po.
380 pala mahal ng dalaga. Ang dalaga, no? Ha? Sino?
Ayan, mga bago yan.
Oo nga, eh.
Ka-farmer.
Ano, bili tayo? Magkano ang sungayan dito?
Mga yan daw, ma. Apap po, na malalaki, oh.
Grabe, oh. 500? Mahal talaga, na?
Yung 480, itong isang klase niyo.
Hmm.
Stila.
Para ka na rin sila isa.
Ano, gusto mo ng ano?
Balan sila.
Oo. Kuha kami ng 3 piraso, tol, na ano? 3 pirasong dalaga.
Dalaga.
Oo.
Te, tatlong dalaga, te, oh. Ayaw ng binata ni kuya.
Oh, magkano sapsap dito?
Sapsap, ma.
380 na. Ayan, mga farmer. Iba Zambales.
Oo, isama mo na si Salvin, wala kang kasama.
1-1.
Sungayan, 500, ano?
1.2.
Laki ng diferensya sa ano, ano? Ganda, ganda, no? Pero sariwa din naman.
Magkano bigay nyo, ano? 380. 80 tsaka 380, 460.
Ito, ang ganda, oh. Ano na? Oh, ganyan lang po. Eh, ibabato ko sa freezer, ay sa <laughs> cooler. Walang kitang, ano?
Ay po, may dalawang piraso.
Maliit? Oo, liit, ah.
Dalawang piraso pa po yan.
Dadalawang piraso, ano?
Tapos Ramona, bago sige yung Ramona.
Ayun, oh. Eh, tingin tayo sa ano, baka makachamba tayo ng ano. Ay! Oo. Dalawang. Magkano po ang kitang na yan?
Tangko, 480.
480. Mabigat. Yan na lang muna. Mapagalitan tayo ni Ray.
Ilang kilo?
<laughs>
Oh, Ramona po, bawas yung Ramona.
Ayan, oh.
Apaap. Alapaap.
So, 380 na yung sapsap dito. Ayan.
Ano yun, boss?
Anong isda ito? Oh, pagi.
Lahat na yan?
Pagi.
Pagi pating.
Sa Masinloc na tayo mag-hunting. Masinloc. Magkano ang piraso po ng papakol?
100 na lang, sir.
100. Sige. Ang sugpo.
Po, alimango meron.
Ano ito? Pusit po ito, no?
Yan ang masarap na pusit ko.
<laughs> Ayun, oh. Si Romel nagbibili ng tanigi, oh. Sabi ko, kung kasya sa cooler sana, Mel, oh. Kung kasya sana sa cooler to.
Laman po mag-slice.
Bibilin ko para sa'yo.
Puro laman.
Diamond.
<laughs> Laki. Eh, doon tayo sa Masinloc mamimili. Masinloc. Thank you, sir. Ibang klase yung sapsap. Yung tunay na sapsap, mahal, ano? Ayun, no?
Binayaran ko sa Tilili 500. Kita na naman siya sa Tilili, nanguha siya.
Bilhin natin yung inaalok ni tropa.
40 na lang po galunggong, pusit po.
Pusit.
Talakitok po. Salmon.
Yellowfin. Wala na, nabili na. Nabili na. Ah, bilhin ko na. Ah. Masarap yan, ha?
Oo.
Sisigang ko yan. Kailangan.
Mo yan sa vlog mo.
Ano kasi pangalan mo?
Hazel.
Uy, Hazel. Pangalan ng crush ko dati yan.
Ito lang? Ito, ano?
Hazel.
Linisan ko na?
Wag na, wag. Kasi baka mawala ang freshness. Kano kasi?
Nabili mo sa akin nun, black pin.
Ah, oo, yung wala nga ako nakita ngayon eh. Galing ako San Antonio.
Nung isang araw meron ako.
San Antonio.
Baklat kasi yun.
Oh.
200 mo na lang.
Oh, 200 na lang daw yan.
Nung isang araw meron akong dami. Dali lang maubos yun eh.
Blackfin.
Hindi na namin sa Subic yung iba.
Bukas kaya?
Ewan ko lang. Wala.
Depende sa bagsakan na.
Thank you.
Ayan.
Oh, checkin natin yung gulayan nila mga farmer at bibili din tayo ng ayan, so ang palengke dito, isang ano na lang, eh, bagong palengke ito ah. Mga ka-farmer, bago to. Pagka medyo ano kayo, dito sa Gobic ang daan. Tapos medyo tanong-tanong nyo na lang kasi nakahiwalay po ito doon sa ano, sa town proper. Medyo papasok kayo dito sa Gobic, tawag dito, Bypass Road.
Mainit na masarap pa, mainit.
Ayan. Checkin natin kung anong meron dito sa kanilang, ayun, meron din silang mga gulay. Ayun, may langka oh. Wow. Panalo sa langka ah. Ano?
Hanap niyo po.
Ha? Naghahanap ako ng ano, wala talaga. Sa Batangas ang marami talagang bird's eye chili mga farmer. Ayan. Panglagay sana sana. Bagay, next week. Targetin natin Lucena. Dalahican.
Kasi hindi na din ako nagbukas ng ano. Baka kasi magkapalitan na.
So, nakabili na akong dalawang pata. Pasalubong kay Ray. Ayan, to. Dalawang pata. Para naman na may pang ano siya, adobo o kaya humba. <laughs> So ayan, ito po yung kanilang ano dito, fruit and vegetable section. Ayan. Ano bang meron dito? Ah, wala na. Oh. So yan po ang dito naman ang maliit na mga karinderya. Ayan. Oh. Maaga pa para mananghalian. Tapos bili pala, tingnan natin yung yelo, no? Baka, uy! Bangus, oh. Sarap ito. May malaki niya, no? <laughs> Wala ata, no? Yung mas malaki, masarap. Makakabitin kasi yung maliit.
Oh. Ano, bibili tayo mangga kahit 1 kilo? Try natin bumili ng mangga kahit 1 kilo doon sa ano. Kung pwede nang kainin 'yon. Oh. So ayan, dito mga farmer, paikot lang ito. Balikan natin yung mangga. Garo ng palengke, marami pong mga aitas na nagtitinda dito. Yun, may kainan din pala rito. Ayan oh. Aga pa masyado para kumain eh. Ayun no. Busog pa tayo ano, bebe? Busog pa. Na? Ah, pala yung mga sisiw naririnig ko, ayan.
Kaya niya yan?
Bangunan na. Ah, chicken. Uy. <laughs> May duhat oh. May duhat na. Papait oh, bebe oh. Ang sarap niyan. Bagay, kakatapos lang po namin.
Okay na yan?
Ayun yung isda, ano, inikutan na natin. Tapos sa kabila, nandun naman yung gulay. Ay ano, mangga. Aswangens.
Hanapin namin, nandun na sa ilalim ng lamesa. Tangay-tangay na niya. Suso na lang siya.
Suso. Ayun, may buko doon. Oh. Bilihan ng yelo dyan, walang problema kung kayo po ay mag-outing. Napadaan dito. At kayo naman ay bibili ng isda. Ay, may cooler kayong baon, walang problema. Ayun doon, oh, may bilihan po ng yelo, crushed ice. Pero kami, pinuno ko na yung ano eh, yung Dalawang cooler. Dalawang cooler ang dala ko. Yung isa lagayan ng yelo. Wala po tayong problema. Pakwan. Oh, yes. Ano yun? Balat? Baka. Pwede na kaya yung ano? Bebe, yung... Pwede na kaya yon yung mangga?
Ano po?
Bili tayo ng kahit ano lang, no? Tikman natin yung 120 nila. Ayan.
Pang-uwi?
Hindi, dito na kakainin natin sa ano. Ha? Maraming mangga doon. Baunin natin sa ano?
Pang dinner?
Ah, pwede din. Oh, yun, oh, hinahabol ng putakti, oh. Matamis, ibig sabihin.
120 po sa
Oh. 120. Sa hilaw po, magkano, kuya? 140. Ano po ito, hindi, paano po pahihinugin? Hayaan lang.
Ay, kusang humihinog lang po yan.
Hindi na po babalutin ng...
Hindi. Basta nilagay mo sa kahon o kaing, hihinog na.
Pa 100 kuya?
Ilang kilo ba, madam? Para yung plastic lang po kunin. Dalawa, tatlo.
Ayun, meron silang apple mango na malaki, oh. Parang masarap na bagoong dun, di ba? Naalala mo yung bagoong na binili natin?
Ay, doon tayo bumili.
Parehas lang ang luto niyan.
Papagod ka. Na. Isang piraso pa para isang...
Isa lang yan. Ito po pwede nang kainin.
Pwede na po, kahit tikman na ninyo yan.
Ay.
Mahigit na isang 150 lang po yan. Ay, 180 lang po yan. 180. Ano pa? Ano na? Ay, isang kilo lang ba? Sandali, tanggalin natin, madam. Isa, para po,
Itong cooler.
yan, 120.
Bango.
Ano to? 20. 20 mo na lang yan. Sandali lang, sir. Nandiyan ang plastic po sa tapat ninyo.
Ay! Ito na pala yun.
Hindi yan po. Nasa...
Ay, ayun, ito.
Yun lang, ano, sabay-sabay.
Ilang kilo? Ano eh?
Bili tayo sitaw lang. Marami kami.
5 piso itong plastic.
Mas yellow kasi. Mas ano.
Puro matamis yan, si. Huwag mo nang piliin talaga napakatamis niyan.
Hmm? Talaga pong matamis ha.
Pero mas matamis siya kung bukas na pag
Bukas pa.
mas maganda kung isang bukas. Pero ngayon, pwede na ngayon.
Dalawang sitaw lang.
2 kilo, 240.
Tukot. Ano pa yung masarap na mga bagoong? Ay, nata na yata. Masarap po yun.
Mga alamang. Yan, masasarap ang pulutan ngayon.
Ha?
Kinuha ko nga yung alamang niyang ganyan kataas, hindi ko na kinain. Sarap talaga.
Ah.
240. Pahingi sampo.
Masarap daw?
Masarap yung alamang. Di ba naalala mo dati bumili tayo ng alamang?
Di kaya pang singkamas ko.
Ha?
Pang singkamas.
Pang singkamas.
Na, eh, sabi ko sa kanya, kahapon na ba? Wala na. Ano na lang?
200 po, 120. So, next month daw.
Kala ko bibili ka alamang.
Ha? Oo nga, iikot ako.
Alamang.
Kaya, ayan. Bili tayo ng ano, sarap tayo.
Sir?
Dati bumili ako ng alamang, sarap.
Ano to, sir?
Hindi naman nagbago.
Opo. Yung pa rin yan. Sir, pili ka.
Yung malaki na.
May atsara din, sir. Atsara. Masarap yan, sir.
Yun, no? Mm.
Pag ano, mag-vlog ka na doon, may
Sarap sa singkamas yan.
Pwesto kami doon, sir, pag mag-vlog kayo.
Oo.
Ano, stall number 1 kami. Siya yung Totoy Pogi.
Ah, talagang number one.
Yung isang iwa, 500, pwede na.
Ah, Totoy Pogi, may gusto. Magkano po?
Opo, yan po. Number 1 po yan, 200.
Ay.
Stall number 1.
Sa May.
May
Mga May 7 daw.
ano kasi mga program doon?
Marami, sir, ah.
May ano doon, mga booth bawat bayan.
Tapos
Tapos may ano yung float parade.
May float. Oh, maganda yung float pa rin.
Tapos street dance.
yung mga mangga, ano yun, nagbebenta din, gano'n.
Opo. Madaanan niyo, sir, doon. Nakalira silang ano.
May mga program pa yan yung maraming
Pabilisan kumain. Tapos patamisan, meron din.
Ewan ko saan ganap yun.
Meron. Palakihan ng mangga.
Palakihan ng mangga. Ay, no, ano na yung mangga mo?
Ah, palaki. Ah, palakihan ng mangga.
Meron din.
Pinakamatamis yung
Pinakamatamis. Tsaka yung mga ano ata, mga bawat bayan.
Binibining Zambales sa Botolan gano'n.
Tsaka yung mga bawat bayan mga
Yung mga booth.
Sige, sige. Ano, magkita tayo.
Thank you po.
Thank you.
So ayan mga ka-farmer, narinig nyo naman sa mga gustong pumunta sa Mango Festival ng Zambales ay May 2 hanggang May 11 daw. Oo, sama nyo na po sa ano ninyo, itinerary. O first time ko din namang ma-experience yan, pero kung ano, baka mapuntahan natin. Marami naman pong araw. So ayan, hanggang dito na lang po. Tapos na naman tayo. At di natin nabutan yung palengke, no? At tiyempuhan, araw ng palengke. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.